Sir, saan ba dito sa Kayan papuntang Batangas?
Pag P I T X kayo, kailangan nyo sa carousel sumakay.
Ah, kaya ko ba lakarin yun?
Oo, huwag ka lang magpabilis.
Aray ko! Masira ka!
Klase ng lalaki, laki natin dito, hindi tayo nakikita.
Aray!
Kung mag-taxi, hindi kayo naman mag-taxi, madam.
Wala akong pera eh.
Bakit anong nangyari sa ano mo? Teka.
Yung asawa ko eh, si Raulo eh. Kaya nga gusto ko na umuwi ng probinsya. Sakit na kasi.
Doon kayo, madam. Sa counter na yun, upo.
Saan?
Kasi dyan wala kayong upuan.
Di ba ako papaalisin dyan?
Hindi naman, kahit kayo.
Sir, baka naman meron ka kahit twenty lang. Malaking tulong na yun eh.
Meron. Meron ako, madam. Yan.
fifty? Bigay mo sa akin?
Oo, sige. Sige, sige.
Baka wala ka na pamasahe.
Eh, okay lang, okay lang, madam. Ingat. Meron ako, basta ingat ka lang. Pag maglakad ka, dito ka sa tabi. Buntis ka pa naman.
Eh, ikaw ba, sir? May anak ka na?
Meron akong anak sa probinsya po.
Anong probinsya mo?
Mindanao, Zamboanga.
Ako, Batangas.
Oo, Muslim ako.
Marami akong kaibigan na Muslim, mababait. Ilan anak mo, sir?
Isa lang, babae.
Kasi yung asawa ko, niloko ako eh. Ayoko na. Ganun ba yung mga lalaki?
Hindi naman. Eh, nagkataon lang siguro sa ano.
Malas ako't mamili.
Ganun kasi ang buhay eh. Minsan malas, minsan swerte, di ba?
Swerte ka?
Hindi naman, madam. Ganun lang ano.
Ba't mo ako tawag, madam? Hindi naman ako, madam.
Hindi, okay lang. Kasi ang madam sa amin, ang ibig sabihin, respetadong babae.
Oh. Ay, respeto mo ako, sir.
Pero opo, kailangan naman, bakit hindi kita respeto?
Sobrang bait mo naman. Kung ako mayaman, kinuha kitang guard sa bahay ko.
<laughs> Ma, malay mo, magkataon, no?
Oo, kasi alam ko maayos ka eh.
Di ba?
<laughs> Oh.
Kasi mayroon dyan, hanggat may buhay, may pag-asa, di ba?
Tama.
Oo. Yung hindi mo naisip, pero nangyari. Isang milyonarya ka, oh.
Oh.
Kilala mo pa kaya kami?
Mama, di, kilala kita.
<laughs> Egyptian, oo, wala mo yan.
Ano ba pangalan mo? Bala mo? Pag ako yumaman, balikan kita bala mo.
<laughs> Kasi sa atin lahat, may kapalaran tayo eh. Hanggat may buhay, may pag-asa. Ah, di ba?
Tama.
Huwag lang yung sa bahay ka lang na wala nang mangyayari.
Oo, kailangan mo talaga magsikap.
Yun ang partner mo dapat.
Eh, paano ako magsikap? Wala nang partner, partner.
Ang magulang mo.
Nasa probinsya.
Kung lalabas lang yung anak ko, eh, kukunin ko na.
Kukunin mo anak ko?
<laughs> Hindi, biro lang.
Bakit?
Biro lang. Hindi, mal malay mo.
Blessing to eh.
Kaya nga blessing.
Oh.
Kaya nga gusto kunin. Dadagdag pa yung blessing ko, di ba? Blessing, malaking blessing yan.
Ayaw naman ako. Ayoko na mag-taxi. Ayaw nila ako isakay.
Nag-request si tatay kung pwede daw siya mag-face mask. Nagpaalam din kami kung pwede ilabas yung video niya at okay naman din sa kanya. Thankful ako nakilala ko si Tatay Balamo. Last pera niya, binigay pa niya sa akin. Tapos manghihiram na lang daw siya ng pamasahe niya. Nakaka-touch. Rewardan natin yung binigay niya.
Ivana Alawi.
Opo, sir.
Naku, hindi kita kilala, madam. Kung kilala lang kita, hindi na kita binigyan.
Bakit?
<laughs> Hindi.
Sir, sobrang bait mo.
Lahat tayo may puso eh.
Oo nga, tinatawag mo pa akong madam kanina.
Kasi respeto yun, madam.
Oo, grabe.
Respetadong babae.
thirty thousand po.
No?
Totoo, totoo daw.
Abo.
Maagang pamasko.
Diba, sir? Grabe naman yung bait mo. Ganyan ka talaga.
<laughs> Hindi lang ikaw, madam, marami pa.
Sir, sabi mo, pag yumaman ako, kukunin kita sa bahay.
Ay, oo nga no.
Oh, ano?
Pwede, pwede, madam.
Pwede.
Pwede. Pero magpaalam muna ako, madam.
Alay, gusto ko yung mga ganyan tao sa bahay, no? Naawa ka lang sa akin, kaya ka ganyan.
Opo, kasi buntis po kayo eh. May sugat pa. Nakita ko may sugat yun eh.
Alam mo bang ako to?
Hindi.
Mabait ka lang talaga.
Opo, ngayon, ngayon ko lang nalaman yung kaya umalis ako eh. Alam ko kasi sikat kayo eh. Salamat po, madam ah. Salamat po.
Salamat din. Tsaka salamat sa kwento.
<laughs> Opo, opo.
Saya na kwentuhan namin.
Malaking blessing din dumating ngayon.
Dapat. Thank you po.
<laughs> Thank you po.
Ingat po.
Thank you rin po. Pag buntis, sir, eh, isa lang mapapayo ko. Dapat talaga mag-ingat. Uh, tingatan nila yung mga taong mamahalin nila. Hindi basta-basta yung ano na lang, sugod ng sugod.